Ang importante, gising na si Senyora. <laughs>
Tama ba ang dinig ko? Gising na si Mama?
Oo, Agatha. Gising na si Madam.
Good! At least madadalaw na namin siya nung apo niya. Sigurado ako matutuwa yun. O sige, Manang Celia, ang gawin mo ngayon, tulungan mo ako magligpit ng gamit ni Baby Roel. Tapos yung driver, puntahan mo, ilabas niyo yung kotse dahil dadalawin namin ng anak ko ang lola niya. O, halika na.
Oh, ano pa ang hinihintay mo dyan? Buksan mo yung pinto. Hmm.
Salamat. Mama? Mama! Naku, masayang masaya ho kami. Okay na kayo. Lola, oh?
Talaga? Ayaw mo bang matuluyan na ako para makuha mo na lahat ng kayamanan ko?
Naku, Mama. Ano ho bang klaseng biro yan?
Cut! Cut, Agatha. Sinabi na sa akin ni Lovelia ang tungkol sa inyo ni Jerry.